Ayan guys, nandito po ako ngayon sa set po ng Pulang Araw, ang pinakabagong handog ng G M A seven, ang Pulang Araw po. Yan, malapit na malapit na po yan, dito lang yan sa KapusoNetwork. Ayan, bale, nasa pila po kami. Ako, kasama ko si Kuya. Kuya, ay ganun. Ah, bale, um, ito po yung histori-, historical ano, sequence. Bale, aayusan kami dito maya-maya. Ng pang sinauna, pang nineteen forties. Ah, marami kayong matututunan dito sa show na to, kaya kaabang-abang po ito mga ka-extra. Ayan mga ka-extra, I'm done. Ito na yung aking buhok. Ayan. Mukha na ba akong sinaunang tao? Ayan mga ka-extra, bale, andito po ako sa, ah, Santa Catalina College dito sa Sampaloc, Manila mga ka-extra. So, abangan niyo po ang mangyayari. Medyo ang sungit nung production assistant. Alam ko sino. Ayan, bale, papalit lang po ako. Ayan. Ay, kuya. Papalit lang ako ng damit. Ayan. So, ayan. Here's my final look, mga ka-extra. How do I look po? Ah, ayan. From head to toe. And then, ayan. Sobrang init. Let's do this, mga ka-extra. Ah, quick, ah, tour lang mga ka-extra. Nandito na tayo ngayon sa sh-, location ng Pulang Araw. Ito yung school na kung saan kukunan yung isang entertainment show ni na Miss Sanya Lopez and Barbie Forteza. Wow. Ah, kung mapapansin niyo po mga ka-extra, napakaluma ng building. Actually, ito po ay isang, ah, Christian school. Ayan. Maraming madre kang makikita. So cool. Napaka, ano niya, tawag dito, Ma-amaze ka kasi isa nga siyang Christian school. Kailangan natin uh, igalang yung bawat sulok ng lugar na to. Even, uh, even though nakakatakot siya, medyo creepy nga, pero uh, isa pa rin naman siyang ano, punong-puno ng mga santo, kaya hindi ka matatakot dito. Quick tour ko lang kayo mga ka-extra. Santa Catalina College, uh, dito sa Sampaloc, Manila. Hindi ko alam kung ilang taon na to, pero napakaluma ng building niya. Super tagal na nito. For sure. Ayan po mga ka-extra, abangan niyo po ang much awaited biggest teleserye this twenty twenty-four, ang Pulang Araw. Pinagbibidahan po yan ni Alden Richards, Dennis Trillo, Barbie Forteza, and Sanya Lopez. Yan, malapit na yung mga ka-extra. Kaya keep and watch it. Bye! And do, don't forget to subscribe my channel, Boy Extra Vlog, and please click the bell button for more updates about my vlog. See ya! Ayan po, sorry mga ka-extra kasi medyo mahigpit itong production na to. Bawal daw yung mag-vlog-vlog kasi hindi pa siya, hindi pa siya na-air at hindi pa siya uh, pwedeng i-establish sa madlang people. Kaya medyo tipid yung mga naibigay kong detalye sa inyo mga ka-extra. Uh, pero mapapanood nyo naman to very soon. Ayan, malapit na malapit na to.